Happy Sunday, beautiful people! Medyo hindi pa nga maganda ang katawan ni Mama. Pero mas okay-okay na tayo compared ng Friday. Kaya naman, pagkatapos nating mag-skincare routine ay bumaba na rin tayo at nag-breakfast. Ang ating almusal nga ay cereal with banana at syempre hindi mawawala dyan ang ating morning coffee. Nag-brew lang tayo ng 3-in-1 from Kopiko Cappuccino. Si Daddy at si Bunso nga ay nag-init ng tubig at sila nga ay kumain ng Lucky Me Bulalo Noodles habang si ate naman ay nag-toast lang ng waffle. Meron nga tayong adult faith formation at merong catechism class sa mga bata for today. Dahil Sunday ngayon, subukan natin na magpunta sa simbahan dahil once a week lang ito at pakiramdam ko talaga ay obligasyon nating magpasalamat sa Panginoon sa napakadaming biyayang natatanggap natin. Kaya naman, sinusubukan din natin i-impart sa mga bagets ang importansya ng kanilang religion. Pagkatapos nga ng ating simba ay dumiretso na kami ni Daddy at nagpark sa likod dahil sasamahan naman natin sila sa kanilang adult faith formation. Importante rin sa amin ni Daddy na present kami sa mga ganyang pagkakataon sa buhay ng aming mga anak dahil time is really precious at hindi natin mamamalayan, adult na rin ang mga yan bukas. Pagka-uwi nga natin sa bahay ay dumiretso kagad si Mama sa kusina para magsaing dahil wala na tayong natirang bahaw at dinamihan ko na yan para umabot pa hanggang mamayang gabi para sa ating dinner. Dahil nagmamadali tayo ngayon, gumawa lang kami ng corned beef at nagbukas na nga tayo ng dalawang lata habang si Daddy nga ay naghihiwa ng patatas. Meron ding activities ang ating mga bagets ngayon kaya naman mabilis ang luto lang. At ito nga ay isa sa paborito ng ating mga bagets. Ito na nga si Mama, nagbubukas na ng delata habang si Daddy ay tapos nang maghiwa ng mga patatas. At siya na din ang nagluto habang ako naman ay gumagawa rin ng ating pompano na uulamin mamayang gabi. Ito na nga ang nabili natin from Asian store at gamit ang aking mga frozen veggies na nakuha natin sa ating garden noong summer. Nilagyan din natin yan ng ginger para iwas lansa. Pinakuha ko nga si Daddy ng mas malaking foil at tingnan nyo naman ang kanyang asta. Talaga namang nang-iinis pa. Ganito kami ni Daddy sa kitchen kapag kami ay nagtatrabaho. Talaga namang tawanan lang kami ng tawanan. Kaya naman gustong gusto ko talaga pag nasa bahay si Daddy dahil hindi matapos-tapos ang aming pagbibiruan sa isa't isa. Nilagay muna natin sa fridge yan dahil hindi pa naman lulutuin ni Mama yan. At eto na nga tayo, nag-load na tayo ng mga dirty dishes sa ating dishwasher.
Habang si Mama naman ay naglilinis ng kitchen counter at kung ano-ano pa. Si ate nga ay pinababa ko din at pinaghugas ko nga ng kanyang pinaggamitan ng water bottle and straw kahapon. Ang natira naman nating sisig ay medyo kulang sa timpla kaya naman gagawaan natin yan ng paraan. Lalagyan pa natin ng isa pang pack ng Mama Sita Sisig Mix at eto na nga ang ating uulamin for today. Hindi ako masyadong kumakain ng beef dahil medyo sumasakit ang ating joints. Siguro nga ay meron ng gout si Mama. At eto na lang ang ating uulamin. Inubos ko na din ang ating sisig at syempre mas pasarapin pa natin yan. Lagyan natin ng mayonnaise at eggs. Eto na nga ang ating special sizzling sisig habang si Daddy nga ay nagluto ng sibuyas na kanyang itatoppings para sa kanyang corned beef. Hindi ko mauubos ang lahat ng ito kaya naman meron na naman tayong leftover at yan na rin ang ating kakainin siguro bukas pagkagaling natin sa work. Mas pasarapin pa natin yan at lagyan natin ng chili flakes. Talaga namang yummy-yummy at excited na nang kumain ng pananghalian si Mama. Ang mga bagets nga at si Daddy ay kakain ng corned beef at eto nga ang aking ulam ngayong tanghalian. Ready na kaming magtanghalian at talagang nagmamadali na rin tayo dahil ako nga ang maghahatid kay JJ sa kanyang swim class. At eto naman ang pagkain ni Daddy. Ito na naman ang inyong matakaw na mama. Samahan niyo muna akong magmukbang. Tignan niyo naman at i-flex ko ang aking napakagandang earrings na nagmamatch sa aking outfit. Yan ay gawa ng aking anak dahil siya ay mahilig gumawa ng jewelries at talagang sinubukan nating magterno for today kaya naman ma-arte yarn. Hindi pala kontento si Mama kaya naman bumulos pa ng isang sandok at eto naman ang natira sa ating sisig. Siyempre naman, kailangan natin ng panghimagas at pinayagan tayo kumain ni Daddy ng dalawang pirasong pineapple. Hindi rin tayo pwedeng kumain ng maraming pinya dahil sobrang tamis niyan at nag-iingat din tayo na huwag magkaroon ng diabetes kaya naman kontrolado talaga ang pagkain ni Mama. Pagkatapos ko mang kumain ng lunch ay minarinade ko naman ang ating chicken thighs at eto nga ang request ni JJ. Nilagyan lang natin yan ng fish sauce at lemon at eto nga rin ang defrost tayo ng chicken breast at bababara natin yan ng tocino mix para ito nga ang gagawin nating almusal na mga bagets dahil bukas nga ay Lunes na naman. Talaga namang multitasking is life at medyo maganda na nga ang pakiramdam ni Mama kaya sagad-sagad na naman tayo sa trabaho sa kusina. Pero okay na okay lang yan dahil naman lahat ng ito ay para sa ating pamilya. Napakasarap din ng marinade na ito at malaking tipid din dahil mahal ang ready-made tocino sa Asian store.
Mag-aala-una na nga at eto na si Mama. Ready na nga tayo maghatid kay JJ sa kanyang swim practice. Si ate nga ay may volleyball training din maya-maya at si daddy ang maghahatid sa kanya. Eto na nga ang ating swimmer, talagang todo practice na naman in preparation for his swim competition for the next 2 weeks. Kaya naman for the video muna si Mama. Yan lang muna for today's video. Remember, every gising is a blessing.